Kain na po tayo. <laughs> Wala pang nakaserve, mamaya pa. Ayun, ito na yung order namin. Oh.
Daddy mo.
Oh, ang sarap. Wow. Wow. Wow.
Hindi, sino ka tanong?
Wow. Wow. Ayun. Wow. Oh, wow.
The sauce ni three. Isabel, saan ka mo?
Wow.
Di mama isa nga rice dito, ate?
Wow.
Mama isa na nga rice? Isabel.
Thank you very much. Okay, let's pray.
Wait lang, picture tayo.
Let's pray.
Sabi mo.
Apo may kakadakam, dito yan mi apang ala. Tuy kami, Apo bendisyon na, Espiritu puno na kam. Amen.
Isabel, picture.
Oh, palibre nga pisa dito yun eh. Ay, Dunkin' Donut yun eh. Palibre. Oh, nakadto ti nakapila na eh. Oh. Nakadto ta nakapila na eh. Nakapapasit pala tayo eh. <laughs> Libre nga donut dito eh. Oh, sige. Sige. Oh, dati ti libre nga. Tatakanda ka pa, kaya na eh. Sa ding ding thank you very much. Ay. Welcome to Laoag Tienda Day. Araw ng Sabado ngayon, tienda dito sa Laoag City. Okay, mamimili tayo. Este mag window shopping. So ayan po, tienda ngayon dito sa Laoag. Talagang ang daming mga paninda ngayon, oh. So ayun, pag ganon. Okay. Yan, yung jam mango. Ayun, ang sarap naman nito. Bagnet. Okay. So ayan.
Hanggang doon sa dulo doon. Talagang uh, ang daming mga paninda dito. Oh, talong, fresh na fresh talaga oh.
Fresh, sir.
Uh, shiny, very shiny. Ibig sabihin nung bagong pitas.
Bagong pitas kanina umaga lang yan, sir.
Oh. Oo nga, sir. <laughs> Okay, ayan. Daming mga sili.
Sili.
Sweet sili. Okay, talbos naman ito ng kamote. Ayan. Oh, ang dami. Saging, ang dami. Okay, dito. Sari-sari talaga. Ang daming gulay talaga dito sa kwan. Palengke ng uh, Laoag City, oh. Ito yung tienda din nila. Oh. Oh, kita nyo na. Pati pagkain tinitinda rito. Wow, sarap naman dito. Lechon. Wow. Boss, magkano isang kilo, boss? Ah? seven hundred isang kilo daw. Pero ang sarap-sarap naman, oh. Wow. Wow. Dati mas nakastoy manong ang kilo ate, boss? three hundred kalahating kilo.
Kulang no lahat.
Wow. Wow, sarap. Dati, sir, ah, okay, one hundred ten.
Paksiw.
Sige, sir, balikan ko yan. Yan, dami. Oh, dito naman eh, muro, puro mga ano na to.
Toby Jerry daw.
Uy. Oh, dito, ang dami. Okay, puro mga pagkain na dito. Okay, agawan sila, oh. Wow, bagnet. Ang daming bagnet dito. Grabe. Grabe, grabe. Ang sarap ng mga bagnet na yan, oh. Wow! Boss, magkano isang kilo ng bagnet nyo?
six fifty, sir.
Okay. Sige, boss. Sige, sige.
Ayan.
<laughs> Ito, ito naman eh, mga kwan naman yan. Puro ulam na yan. Binebenta, oh. Yan, oh. Yan, may ano tawag dito? Balat ng baka. Okay. Ayan, dito. Ano yan? Si, sige, sige, sige. Mahal ka dito, benta yung gulay, ma'am.
Thank you, ah.
Ma'am, magkano dito sa kwan? Ano pong tawag dito, ma'am?
seventy.
Pero ano nga mga tawag dito?
Dinakdakan.
Okay, dinakdakan seventy. O, bili kami isang takal. O. Yan, isang takal.
Hindi pa nasawa.
O. So, ito na yung isang takal. Ma'am, pwede, ma'am, pwede, uh, free taste.
Oh, kuha ka na dito, sir.
Sige.
Sarap. Wow, lechon ulit dito. Mm. Ang mga kanim. Hmm. Wow. Ito naman yung isaw area dito. Mm, dami. Mm. Mm. O, empanada. Yan. Okay, so sa banda dito naman eh mga ihaw. Okay. Mm. Okay. Mga ihaw ko dyan. Ihawan na yan. Ay, okay. Yan, mga itlog naman ito. Mga prutas. O, ayan. Ito naman eh, mga prutas na ito. O, ayan. O, para sa lolo, Father's Day kasi bukas eh. Ayan, oh. O, mga prutas pa rin at gulay dito. Sa banda rito. Yan, mga prutas at gulay pa rin. O, meron pa parang parada dito, Pride Month twenty twenty-five. City of Laoag. Yan. Ano sa palagay nyo ang Pride Month? Yan, nagaganda ang mga dilag. Wow, ang ganda-ganda niya. Diba, ang ganda-ganda niya. Wow. O, ito na yung mga candidate pala ito eh. O, ayan oh. Okay, so ayan.
Stay ka, Katsay.
Wow. Kaya kaibang ano nito ah. Ganda-ganda oh. Ah. Ang gaganda ng mga kasuotan kaya nila dito. Sobrang uh, napakaganda at ang gaganda nila talaga asin. Oh, focus ko oh. Ganda-ganda niya oh. Oh. Yan oh. Oh. Gaganda nila talaga asin. Oh, maganda ito. Hello po, hello, mga beautiful. Oh, yun.
Wow. Ay, ito pala ay paligsahan ng mga Bex. Oh, Ilocandia Bex. Uy, ganito pala ang kapistahan nila ka. Okay. Wow. Ganda ni Madam, number eight. Iba naman ito, ibang iba, ibang iba ang kasuotan nito. Hello, Miss Beautiful. Hello, Miss Beautiful. Good luck. Ayan na po yung tatapos yung parada nila. Okay.
Kada nga naglata ganyan.
Wow, dito naman ay mga prutas. Okay. Ang dami, ang dami, ang dami. Okay. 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 Bili tayo ng pan ng uh... Boss, agmamano dati kwayo pinyayo.
eighty, boss.
Okay, ti so pili man dyan kadakilan boss, tagpalukat ka.
Ano may isa balong?
eighty, ma'am.
O dati na eh, gayong. Palukat ka.
Isubihan ito, boss.
Ano na yung milatan? Oh, gato pa dito iti prutas na talaga. Grabe, grabe, ang dami.
Hi, guys.
Okay. Wow.
Sir, pili na, pili na, pili, pili na.
Alpas. Wow, saging naman ito. Ang daming saging oh. At saka bangga.
Sir, bawal sa picture na na gumata.
Bawal ka tag picture, sir. No di ka kat kumata.
Okay, sige. Ayan, talagang mga puro ano na dito, mga prutas at gulay. Hmm. May mga itlog pa. Ayan, mga dried fish. Ayan.
Kamatis naman yan. Ayan. Repolyo. Munggo. Bawang. Oh. Ang dami, ang dami. Ganito pala ang tienda dito sa Laoag. Grabe, ang daming na mabibili dito. Fresh na fresh pa yung mga nabibili dito. Oh. Talagang uh, magandang kwan dito. Magpunta uh, dito at bumili. Yan, mga puro saging ng mga yan, oh. Parte naman ng isda ito.
Picturean ka ka.
Wow.
Luisan ka ka, Maria.
Ah. Ayan. Puros mga ano na rito. Mga seafoods na. Hmm. Popolo. Okay. Okay.
Bilis, bilis.
Oh, ayan, mga isda na dito.
Para sila din manok.
Hmm, ano ito eh, tilapia.
Diri man ay talibok to.
Hmm. Okay, solas na dito. Bataan. Ayan.
Di ba ija?
Tahong naman yan.
Grek-grekos kami.
Yan, ang dami talaga dito, mga gulay. Oh. Maganda yung tienda nila kasi araw ng ano ngayon, ng Sabado at saka sa hapon pa, malamig na ang panahon kapag ganito. Hmm.
Pure honey, ma'am, vitamin. Gamot sa ubo, sa hika.
Honey.
Ma'am, takal na kita. Sigurado ka naman dyan.